Nasabat ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu mula sa isang newly identified high-value individual sa Mobo, Masbate. Mag-uulat dyan si Police Staff Sergeant Irene Hanitria Abad.
Ang newly identified high-value individual ang naaresto sa isinagawang drug buy-bust operation sa Barangay Marintoc, Mobo, Masbate nito lamang ikalabing limang araw ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ang naarestong individual sa alias Bon, twenty-five anyos, mekaniko at residente ng nabanggit na lugar. Sa ulat ng Mobo Municipal Police Station, isinagawa ng pinagsama-samang mga operatiba sa pangunguna ng O R D O R P D U five, P D E A Masbate, P P D E U, P I U, M P D E U at five oh second Maneuver Company R M F B five ang naturang operasyon bandang alas sais trenta ng umaga sa nasabing lugar. Nakumpiska sa sospek ang anim na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang walumpu't limang gramo na may street value na limang daan at walumpu't walong libong piso. Nasa kustodiya na ngayon ng Mobo M P S ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy na nagsasagawa ng operasyon laban sa iligal na droga ang pamunuan ng Masbate P P O sa pangunguna ni Police Colonel Lian M. Van de Velde upang makamit ang hangarin na mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa lalawigan ng Masbate.
Mula dito sa Masbate City, Masbate, ako ang inyong P N N Correspondent, Staff Sergeant Irene Hanitria Abad, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.